So nandito po tayo mga kababayan sa Barangay eight, dito po sa Tondo, no? Kung saan uh, nakikita ninyo itong barangay na ito hanggang doon, itong mga bahay na po ito, eh talaga naman po nga uh, may notice na po ito noong April pa, no? Na hindi po pwede magtayo ng uh, bahay po dito sa gilid ng uh, estero na ito. Ito.
Pito.
Ay, sobra sa pito to.
Hindi, may ano na yung mga
May mga tanod.
Eh, tas kagawad, nahuli ka pa doon.
tanod.
Nahuli ka.
May
Ay, walang budget nga.
Nahuli kang buo.
mga tanod.
Nang, nanghiram pa eh.
Ha?
Nanghiram pa ng
Baka pati natalo kagawad.
Tapos ano,
<laughs> wala, wala dyan.
Meron na. Yung pito natalo, pito uling bago. Hindi naman.
Hindi, hindi. Hindi naman siya. Yung ano talaga yan, yung mga ano, nakaupo.
Ilan ang tanod mo? twenty.
nineteen yata yan. Ah.
O, lahat meron dito.
Mga ano nga lang para.
mga maliliit lang sir, may mga tulugan dyan, yung mga...
Kunin ko yung ano nyo, yung barangay ano nyo, ilan yung kagawad, pangalan, tsaka yung yung uh, ano, tanod, ilan yung tanod? Yung twenty yung tanod.
Eh, ito ginagawa na ko.
Lupon, may lupon dito, wala.
Wala pa. Eh, kinulang na, kinulang na sir eh.
Wala pa. Oo.
Kinulang na sir. Eh, pag tinasahan, malamang kasama na ang lupon.
Lupon, oo. At pag tumaas, second floor, lupon. O, kaya ko listahan nyo.
Problema. Problema yun, baka magiging mga residente niyo.
Eh, dito naman ang mga nakatira, puro butante yan dito eh. <laughs> Sa church eh. Hindi naman ako nag-ano.
Lupon, no? Lupon, walang lupon. Kaya ko listahan nyo, ano, sekretary mo, chairman.
Ipagawa mo nga kay sekretary yung mga naka ano.
Investigador! Investigador natin. Ang investigador natin. Kuha yung mga pangalan.
Problema yung nasa relokasyon niyo.
Kunin mo yung ano,
Ayan.
chairman,
Ano na pinagagawa ko sir kay ano?
pangalan, tapos yung at, ano nila, yung tunay na pangalan, ha? Address. May address kayo nakalagay sa, yung tunay na address nila saan?
Dati ang address ko dyan sa eleven hundred pero dito na ako nakatira.
Saan yun? Sa loob doon? Sige, tapos i-check nyo kung sila nga yung nakatira doon.
Ori ko pa yung mga
Ah, dito, sa barangay. Samahan mo na lang.
Samahan mo nga ano.
I-check nyo bawat isa kung sino nakatira.
Doon, ando si sekretary ano.
Para malaman natin kung tama yung bilang ng ano. Walang lupon. Secretary, meron?
Mga kababayan, so nandito po tayo sa Barangay eight dito sa Tondo, no? Uh, Moriones po. So as you can see, kung makikita po ninyo itong mga kabahayan po dito, eh sisirain po, wawasakin po ito. So as you can see, ito yung patwalk, ito yung uh, um, Estero. So national po ito, no? So as you can see, may itinayo dito ito mga kabahayan dito. Ang may-ari nito mga kababayan ay puro tanod, kagawad po. So umpisa dito, start dito, magkakanda po ng demolition team. Di-demolition po itong area na ito hanggang doon sa pinakadulo, hanggang sa Barangay eight. Nagsitayuan po ng mga kabahayan po dito sa area na ito na may notice na po ito noong April pa, mga kababayan, na hindi bawal po sila, I mean, magtayo ng mga kabahayan po dito sa gilid. So as you can see, may mga cons- ongoing construction. <laughs> Tingnan nyo naman, oh. Nagsisitayuan po sila dito ng mga, ayan, mga kababayan, puro tanod po ang may-ari nitong area na ito. So as you can see, ito oh, may mga poste dito, no? Grabe to oh. Oh, mahaba-haba po ito, marami po ito dito. Yan, babaybayin natin mga kababayan hanggang dun sa dulo. Ayun oh. Sir. As you can see, oh, wow, nagpapatong-patong na ng hollow block dito. Abot tayo dun sa dulo, grabe. Ang dami. Ang dami mga kababayan. May notice na po sila dito noong April pa na bawal magtayo ng bahay. So kung makikita po ninyo, oh, ang dami. Yung iba dito naka-aircon. Ito, mga bagong gawa to mga to. Ito yung mga titibagin.
Oh,
Ito oh. Ayan oh, ang dami dito oh. Ayan. Ito yung estero. Ito yung pathway. Mga bahay na. Ayan. Kitang-kita nyo naman. So andito ang ating kuning mga engineering. Ayan. Ayan, ito. Magigibain to.
Oh, kung saan yung ano, yun lang ang ginawa nila.
Ito yung barangay.
Lakad-lakad yan, bubuhos ka ng pera mo. Galing, galing sa
Ito yung ano, estero.
Kasi nan-, nandun ako ng, nandun ako kay Ato. Kausap ko, sila may nag- tayo ng
Ito yung ano, estero. Ayan, update ko kayo mga kababayan. Next nito. Update ko kayo mamaya kung anong gagawin dito. Thank you. Nandito nga po, ito po yung update at uh, sinisira na po ito mga kabahayan na uh, naitayo dito sa gilid ng estero na ito. Ano? Ayan. So ito mga bagong gawa pa to mga kababayan. So kung nakikita ninyo, oh, malambot pa yung ano, pagka patong-patong ng mga hollow blocks mga kababayan, no? So ito po pala ay uh, napag-alaman na mayroon na pong notice po ito noong April pa. So ayan. Sayang ang gastos. Ayan, may notice po pala ito na bawal na magtayo ng mga kabahayan dito ay hindi pa rin sinunod. So tibag. Ayan, demolished na. Umpisa dito, ayan mga kababayan, ito ay treasure, oh. Ayan, oh. Ang dami dito. So ito pala yung pathwalk na sinasabi po nila. Ito yung pathwalk. Umpisa doon hanggang dito, hanggang hanggang dito, sagad po dito sa pader na ito. Sino ba naman makaisip na lagyan po ng mapabahay na naman dito sa area na ito, nakalahati na. Imbis na paglilinis ng ating D P S ng estero dito, so makakapasok po yung uh, kanilang sasakyan. So ngayon eh hindi na kasi oh, puro nagsisigawan na ng babae dito, puro kagawad at uh, tanod po yung may-ari. Ayan. Ito mga kababayan, nagaganap sa barangay ano, Barangay eight. Ayan oh. So ito na po ang sitwasyon. Uh, giba na po.
Project kasi ng uh, Pasig River Esplanade.
Ayan.
Kaya may
Ayan yung pathwalk. Sagad yung pathwalk dito sa area na ito.
magkakaroon ng dull moment.
Ayan. Oh. Wala na.
Kaya kung mapapansin
Natibag na ho dito sa unahan.
pathway.
So ito yung lusutan ng ano area.
May mga plant box kasi to.
Ito yung plant box.
Ito yung proyekto na mahaba yun eh.
Ayan.
Pero Pasig River
Ito. Yung tinibag ko. Ayan.
Para mga quinse pa ito aabot.
fifteen. Ayan po mga kababayan ang uh, sitwasyon dito. Tuloy-tuloy po ang pagtibag ng mga kabahayan papunta dun sa dulo sa may barangay eight na yon, ano. So ayon sa na-interview namin kanina, ay yung may mga yung mga nagpapatayo dito ay yun yung mga kagawad, kamag-anak, um, tanod, yun yung mga nasabi. At uh, yun nga po, ulitin natin na mayroon na po silang notice noong April pa na bawal sila magtayo ng bahay dito. Ngayong July uh, uh, seventeen, twenty twenty-five, eh, ito na naman mga kababayan, no? Bagong tayo. Ayan. Buti at uh, naagapan ito na makita at uh, nai-report. Ayan, no? So ganito po. Ayan. Shout out sa mga kababayan natin dito sa lungsod ng Maynila. Kung may mga balak man kayo na gawin ng ganito, katulad nito, ay huwag nyo na pong itutuloy. Kasi po may gobyerno na po sa Maynila. Oh, sayang. Parang condo style to eh, no? Subdivision eh. Ayan.